Bisan asa ko moadto, ikaw maguban kanako. Bisan asa ko motago, ikaw magsunod kanako.
So, ako sa papasalamatan sa Ginoo sa week nga iyang gihatag nga naka-survive the whole week and dako na siya nga blessing sa matag usa. Pasalamat sad ko sa Ginoo kay last week napasalamat ko about sa Lent niya. This week, last week ay wala man ko masimba kay dito ko mahaplag. Kanang last week sad ning abot ang rating. Murag oh, pasang awa. <laughs> Pero ingon ako mga classmate, maay na lang galing na ka nakapasa ka, daghan og nangandoy ana nga rating, ikaw na ka ana. So, still thankful ko sa Ginoo maskin sa gamay nga rating kay murag bagsak ta sa major, pero nabawi siya sa Prof Ed o sa Gen Ed. So, pasalamat ko na sa Ginoo kay gihatag gihapon niya ang atong gina-desire. So, one take ra. Salamat, Lord. Di na ko motro kay ako gisumpa ang Tacloban. So, this week, wa may Tacloban for oath taking na karong Thursday. Nya, hopefully sad na next sweldo ana kay murag gutom <laughs> gutom na yan. <laughs> Gutom na way sweldo. Untag na na anak nga week para di na sad ta matong Tacloban no, murag fresh sad ta <laughs> di ta problema. Ana gina-pray na ko pod nga di mahuman naman ang contract this June and kay mag-end naman sad ang klase. Pero pasubmito nami og application this week so that after a week after next kay interview na dayon and demo. So ako nang gina-pray nga for mayon ko, Lord, for the last time, kung para dito sa VSU for the last time, ihatag ni sa ako. Kung dili gani ko for VSU, na kay lain plano sa ako. So, ready na ko muhawa ko ng VSU. <laughs> Si Mami Eden. So, kung unsay plano sa Ginoo kay murag so, mao naman ako mga prayers and pasalamat at magibalik ang loob maya diha lamang kanina.
Amen. So, salamat sa Ginoo. Kami sa amo ana po may master pod, master bedroom. Ana. Okay, so salamat kay sa Ginoo, no. So si Dondon murag kisi-kisi si Dondon. Ah, basig malimtan ba?
Kami mag-memorize ako daan Ephesians 6:1 to 4. Children, obey your parents for the Lord, in the Lord, for this is right. To honor the father and mother, which is the first commandment with promise. 3.
Thou mayest be well with thee, and thou mayest live a long life, live long on the earth. And ye fathers, provoke not children to wrath, but bring up them with nurture and admonition. Salamat sa buhay na ng Ginoo.
Amen.
Okay.
Yes.
Okay, sir. Salamat si Dondon. Muna si Dondon ang kuan tagbalay diri, no. <laughs> Sinang isasara ra tawo ni siya diri sa balay. Pero kuan gibanan siya kanunay sa Ginoo. Okay, next. Okay, sa pa. Ato mga dalaga diri, pwede mo mobarog diri. Okay, si Inday Desiree, si Joanne. <laughs> Okay kami diri, puro kami diri.
Ah, si Joanne.
<laughs>
Joanne 1, Joanne 2 ni.
Joanne, oh. Dahan kitang Joanne.
Kanta na lang ko.
May pa.
Okay, Bluetooth.
Pero man, kanta.
Suroy. Ah, sige.
Kanta bitaw.
Pa pakata, oh. Pakata sa siya.
Kuan, pasalamat exam, mga exam kay finals naman, murag di na mada. <laughs> Kuan ba ka na bang sa usa ka adlaw kay tulo ka buok na sunod-sunod ba munang unsaon pa ni pag study ani, unahon ba ni ngani ngani, but tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa pag-provide niya og wisdom sa amoa, na tanan na kaya ra ang karon nga week. Next week na pod. <laughs> Og kuan pag yun, nag-ROTC, pareha mi gibating ni ate gihapon. So tungod sa malagi ka maayo sa Ginoo, tungod sa wa gyud magkulang ang Ginoo bitaw, kanang di ka mag-expect. Wa
Ayun na lang na kung ano na. Kuya, dun dun dira.
Di, pagbarog ka na, barog ka na.
Ah, parog ka. Ikaw diha. Dito lang sa.
Okay na, okay na, okay na, na. Okay.
Siguro kay bawa ang tanan ni. Bitaw kantahan ni na for the Lord.
Amen.
In all my days, I will I will sing the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness
of God.
I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived the goodness
of God.
And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God.
Tinuod gyud nga faithful ang Ginoo. All glory belongs to Jesus.
Banan og sa iyang pag-provide sa mga kinahanglan sa pagpuyo sa boarding house nga ako <laughs> og kuan, labi na pasalamat ko sa Ginoo sa pag-eskwela nga siya wa gyud siya nagkulang nako. Iya jud kong gitagaan og kaalam nga makasabot ko sa mga lessons og gitabangan ko niya sa mga exam, sa mga long exams na mo kay hapit na anam-anam na og kuan, tuon na pod niya. Napasalamat ko sa pareha pod mi ROTC arang kakapay gahapon. Hapit na pod mi mo-graduate karong Tuesday. Ate na na.
ka-survive.
Si Lionel po, grade 10. Mag-moving up po siya. Si Cindy. Asa na si Cindy?
Somewhere down the road.
Okay, daghan tag pasalamatan sa Ginoo. Amen. Naa poy nag-birthday na yung birthday ron.
Hello guys, welcome to our guys.
Hello. Hello vlog, welcome to my guys. Okay, so muna sila mga taga kuan eh, mga BCP ni. Level district.
Yes. Tulong na yun. Oo, namunit ra ko.
<laughs> Oo po, uy, napadaghan. Magluto sa ko.
Hindi na kay napay ko ani ma'am napay.
Dito, dugan pa dito.
Matinumanon ka.
The adventure begins here.
Ah, hinay-hinay taon tuloy mo.
O Diyos.
Paggunit mo.
Balaan ka o kabus ka.
Oh my.
Mga adlaw, bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo.
Agay, agay, ah. Remembrance. Morning Adventure 101.
First adventure with the car.
Oh, lagi.
Oh, hindi na blessing ma'am.
Oh, jud.
Matinumanon ka. Tuburan sa
Survive. Ah, oops. Ay, nako.
Stop.